Welcome back mga Kaili! At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode. Kung sawa na ba kayo sa ginataang bangus, paksiw na bangus, sinigang na bangus. Ito Kaili, gagawa tayo ng twist. Panoorin nyo na lang kung anong gagawin natin sa ating bangus. Napakasimple lang Kaili. Pati yung mga sangkap niya, simpleng-simple lang. Kaya, ano yung episode natin ngayon?
Hmm,
Adobong bangus.
adobong bangus.
<laughs> Yung Kaili, muntikan na yung anak ko pero lalagyan lang natin ng twist. Parang ganun lang din Kaili, pero lalagyan natin ng twist para kakaiba naman yung lutong bangus natin. Kaya ano pang hinintay nyo? Kung excited na ba kayo, tara! Samahan nyo na ako. Let's go! Kaili, ito yung bangus natin. Oh. Yan, puro ano to Kaili, naka-slice na. Napakasimple lang, yan oh. Ito yung sangkap natin Kaili. Meron tayong asin. Meron tayong liquid seasoning. Yan. Meron tayong bawang, sibuyas, siling pula Kaili. At meron pa tayong white onion, butter, pamintang durog, at oyster sauce. Napakasimple lang Kaili. Itong talong Kaili, ipapartner lang natin. Yan ang unang gagawin natin Kaili. Ibababad lang natin to siya sa asin, tapos bago natin ipa-fried. Panoorin nyo Kaili para malaman nyo kung anong gagawin natin sa bangus. Yan. Tapos lagyan natin ng paminta. Kaya napakasimple Kaili, kung sawa na kayo sa ginataan o sinigang, ito Kaili. Para kakaiba naman din ng luto natin. Yan. Yan. Mikos-mikos lang natin yan Kaili. Uh, mga thirty minutes Kaili, tsaka natin ito ipa-fried. Hindi na gano'n ito siyang pumuputok Kaili dahil wala siyang ganong taba. Wala siyang bili ang ating yan. Mikos-mikos lang natin. Yan. Napakasimple lang Kaili. Panoorin nyo kung anong gagawin natin dito sa bangus. Yan. Pagkababad Kaili, so shout out muna tayo sa ating mga bago. Ah, shout out muna tayo dyan. Q M D Department, shout out sa inyo dyan, Idol Jipuyoy, Gilbert Santos, Hero, Gerald Avilla, Kim De La Viga, Chris Molina and Glina Gatun, shout out sa inyo dyan mga idol. E C X ng Cameroon, shout out. Estolano Group, shout out sa inyo dyan mga sulit na silent viewers natin. Ah, Sonora Boys, shout out sa inyo dyan. Alabang Boys, shout out. And Coffee Boys, ano pang hinintay nyo, Coffee Boys? Tara, samahan nyo ako. Magpa-pride na tayo. Let's go! Yan Kaylee, habang inantay natin Kaylee at nagpapainit talaga yung mantika, yung anak ko Kaylee ay nag-iwan na ng sangkap, sibuyas, bawang, yan lang naman sangkap natin Kaylee, at siling pula. Yan. Napakasimple lang Kaylee. Panoorin nyo hanggang sa dulo kung anong gagawin natin sa bangus. Kaya update ko lang ulit mamaya Kaylee pag nagpa-pride na tayo.
Ginapa.
Yan Kaylee, nagpapainit na tayo mantika at magsha-shoutout pala tayo dyan Kaylee. Ang ating bagong subscribers, Kuya Jum, Kuya Jums T V na from Pandi, Bulacan. Yun idol, ingat ka palagi dyan at samahan nyo kami sa aming pagluluto. Tara, Kuya Jum T V, let's go! Yan na Kaylee, nagpapainit na tayo mantika. Ay, ilagay na natin Kaylee yung bangus natin. I think Kaylee, hindi na gano'n itong matalsik dahil wala itong ganong taba. Yan Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaylee, baliktarin na natin yung bangus natin. Wow! Ayos pagka ano Kaylee. Wow! Matalsik-talsik Kaylee. Masama Kaylee. Hmm. Masama siya, di kailan lahat kayo baliktad na. Tama. Yan. Yan Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Pagkukunin natin yan. Yan Kaylee, kunin na natin yung bangus natin. Wow! Okay na to Kaylee. Wow! Pwede na siyang kainin. Ah. Kaylee, oh. Pwede na kainin. Lagyan natin yung tira Kaylee. Dalawa na lang.
Lagyan na rin natin yung ibang talong Kaili para maluto. Yan. Para mamaya Kaili, sabay-sabay yan. Talong natin. Yan. Focus natin yan Kaili para wala na tayong ano. Ubus natin yan sa fried. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Yan Kaili, kunin natin yung talong natin Kaili. Lumulutang na. Ibig sabihin, okay na yan Kaili. Wow. Pumuputok-putok pa rin Kaili. Pag lumulutang Kaili, okay na yan. Simple lang ito Kaili, kunti na lang. Puputok-putok pa rin Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Para unahin muna natin yung white white onion Kaili. Ano lang natin yan Kaili para magkahiwalay at yan na yan. Mm, bango. Napakasimple lang Kaili. Ito Kaili, okay na to. Yan. Yan. Pangit pag masyadong ano Kaili, malambot. Yan, okay na yan Kaili. Dito lang tayo. Maglagay lang tayo ng lagyanan. Yan na Kaili, nasali na natin yung sibuyas na ano natin. Ilagay na natin yung butter Kaili. Yan. Lagyan na ng butter yan. Wow. Hindi na natin hugasin yung kawali natin Kaili. Ilagay na natin Kaili yung bawang natin. Sasabay na natin. Yan. Tapos ilagay na natin Kaili yung sibuyas at sili natin para may kunting anghang. Yan. Tapos yung sili natin Kaili. Yan. Mikos lang natin yan. Napakasimple lang Kaili. Kunti na lang Kaili at makikita nyo na kung anong kalalabasan sa ating ginawang bangus. Kung sawa ka na sa sinigang o paksiw. Ito na Kaili o ginataan. Napakasimple lang.
Yan lang natin Kaili, maluto yung mga ingredients natin. Kasi ayan yung papasok. Papasok Kaili sa tilapia, sa ano natin, sa bangus. Yan. Yan Kaili, update lang tayo ulit mamaya pag tinimpla na natin yan. Pag nagtitimpla na tayo. Yan Kaili, ang bango na. Maglagay na tayo Kaili ng liquid seasoning. Konti lang. Yan. Napakasimple lang Kaili at ilagay na natin ang ating oyster sauce. Yan. Wow, ang bango Kaili. Mikos lang natin yan Kaili. Wow. Sa mahinang apoy lang yung ginamit natin Kaili para hindi siya gaano masunog. Check natin Kaili kung anong nangyari. Wow, panalo. Napakaswabe Kaili. Yan, dandahan apoy lang at lalagay natin ng Kaili ng banana ketchup, konti lang. Yan. Paubos na yung ano natin Kaili, pero sakto lang. Yan. Para mailagay na natin yung ating bangus. Wow! Yan Kaili, oh. At lagay na natin ng Kaili ng pamintang durog. Kaili, lagay na natin yung pamintang durog natin. Bango na. Panalo na to Kaili. Hmm. Mas maraming paminta Kaili, mas mabango. Yan. At lumapot na Kaili. Oh. Ito yung hinahanap natin Kaili na sauce. Yan. <laughs> Excuse me po. Excuse me po. Ilagay na natin Kaili yung bangus at yung talong natin. Yan. Wow! Yan na yung recipe natin Kaili. Napakasimple lang. Yan. Wow! Ito yung napakasimple Kaili ang ating ginawa ngayon. Yan. Ito yung pampaal ni rice Kaili. Tikman muna natin Kaili. Kung aling kulang, pwedeng dagdagan. Para mamaya titikman ng ating hurado. Wow! Panalo Kaili, wala nang tayong ilalagay. Yan.
Ilagay na natin yung sibuyas natin, Kaili. Yan. Yan na, Kaili, napakasimple lang ang ating ginawa. Gumawa lang tayo ng fish stick with talong. Wow! Yan, Kaili.
Mm, sarap po.
Titikman na ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin. Yan na, Kaili, titikman na ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating fish stick.
Ngayon, Kelly, okay na.
Yan, Kaili, oh, wow! Ano pang hinintay natin, Kaili? Maghain lang kami ng kanin at haba na. Ooh. Yan na, Kaili, oh. Wow, yan ang finished product natin. Ooh. Ano pang hinintay nyo? Tara. Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Napakasarap pa naman yung rice ko, Kaili, na may tutong. Ooh. Yung egg ng anak ko, Kaili, oh, tara na. Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Let's go. Wow. Oh my God! Wow! Yun mga Kaili, katatapos lang natin magluto at gumawa ng fish stick. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lang yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binibigay mo sa amin at maraming salamat na mas Christ. Maraming salamat Lord and God bless all.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Haba-haba na!
Haba-haba na.
Lahat hindi pa kumain dyan, tara!
Mm.
Kumuha na ng kanin at para sabay-sabay tayo mabubusog.
Mm.
Sarap. Mo kay Kaylee.
Mm, Kelly, sa ang ulam natin.
Mm. Ilagyan lang natin, Kaylee, ng talong. Mm. Wow. Init, Kaylee. Uh. Uh. Ayos, Kaylee, panalo. Mm. Sarap ng kanin natin, Kaylee, tutong. Mm. Ayos, Kaylee.
Panalo. Hmm. May balat ng itlog ng kanin ko Kaili, oh. Hmm. Ayos. Sarap. Hmm, kain tayo Kaili.
Kung Kelly, kanta tayo, Kelly.
<laughs> Panalo Kaili. Hmm. Hmm. Napakasimple lang Kaili, pero sarap. Sarap talaga Kaili pag simpleng luto lang. Doon mo malalasahan ang tunay na isda. Hmm. Panalo Kaili. Lahat ng nilagay natin. Swak sa ano Kaili. Ngit. Tara Kaili, kain tayo. Hmm. Pang ano to Kaili? Pang unli rice.
Hmm? Hmm. Suabe. Panalo. Mm. And rice ang kalalabasan Kaili.
Mm-hmm.
Mm.
Kuma.
Mm. Mm. Tilapia siya.
Mm. Mm. Ano Kelly, tirahin na natin to, Kelly.
Hmm? Ah. Kanin pa, please.
Itlog pa, please.
<laughs> Ayos, Kaili.
Pa.
Yung Kaili, liligpit mo namin to bago kami papaalam sa inyo.
Yun mga Kaili, at solve na naman tayo Kaili. Huwag kalimutan lagi mag pakipindot na lang Kaili yung notification bell at pakisubscribe para updated ka lagi sa mga ginagawa Kaili. Yung Kaili, huwag kalimutan lagi mag-like, share para updated ka lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!